Morning, mga idol.
SAM E-MOTOVLOG.
Kaya ko ngayon, mag-home service ako sa doon ulit San Nicolas, Batangas. God bless morning po sa lahat. Magkaya ko papuntang Batangas. Ganda pa rin ng mga umaga. Let's go!
Yun mga par, good morning. So, pupunta ako sa San Nicolas, Batangas ulit para mag-service. Siguro tatlong customer. Sana madagdagan pa. Tara, samahan niyo ako.
Omito for the beat.
SAM E-MOTOVLOG, pagtulong ay pangmalakasan, pagtulong ay bukal sa puso, yan ang iyong asahan. Sa mga charity ride, feeding program ay nandyan sa oras ng kalamidad, isa sa iyong maaasahan.
Operation Relief ay sigurado. Sam E-MOTOVLOG, mahal ang tao. Sa panahon na kailangan ng serbisyo, e-bike rescue ay darating sigurado. Sa panahon na ikaw man ay nasiraan ng e-bike at repair ang iyong kinakailangan, siya ay laging nandyan, handang tumulong nang walang hinihingi na kapalit sa tulong. Kaya ikay isa sa aking hinahangaan dahil sa busilak na pagtulong mo at kalooban. Kaya ikaw ang aking idolo sa E-MOTOVLOG. Talagang the best ito. Sam E-MOTOVLOG, salamat sa pagtulong mo nang walang hinihinging kapalit. Kaya ikaw ang idol ko, Sam E-MOTOVLOG. Sana'y dumami pa ang sumuporta ng mas marami ka pang matulungan. Sam E-MOTOVLOG, Sam E-MOTOVLOG, salamat sa pagtulong mo nang walang hinihinging kapalit.
Tapos na ako mga pamistiya. Paalam ako. Thank you, sir. Shoutout, sir. Salamat.
Kaya ikaw ang idol ko, Sam E-MOTOVLOG. Sana'y dumami pa ang sumuporta ng mas marami ka pang matulungan. Sam E-MOTOVLOG.
Yun mga par, nandito na tayo sa location ni Nanay Lita ulit. Nanay Lita, magpapagawa lang ng ano to, saksakan ng charger kasi connection nawala na naman. Kaya nakarekta siya pag nag-charge. Tayo dito. So yung kanina, hindi ko kasi na-video eh. Sinundan ako ng isang customer natin na magpapagawa. Punta natin mamaya. Pumunta kay Nanay Lita.
Mamaya na kain ko lang. Saan?
Tapos na po! Ano mga par, andito kay Nanay Lita ah. Anong sira nito na yung charging port eh, no?
Iya, hindi ganyan ikinabit na aking anak.
Ah, ito.
Ako baka iyak ako pala.
Ito po. Yan, i-check natin to, baka yung wire nito parang umampaw na, para hindi pumasok yung kuryente. Tapos itong ano, papalitan ko na lang to, Nay. Ito. May ano naman ako luma na itabi doon. Yan. Natin. Okay na yung wiring ni ma'am. Dinuktong ko na lang dito sa ilalim para makapag-charge si ma'am dito. Yan, may makulit pang extra. Oh, makulit ka. Ito naman, susunod ko. Siya, ang kulit to.
Testing natin i-charge. Power. Tapos sa saksakan. Ayan o, running na siya, okay na. Naputol kasi yung wire doon sa ilalim, kaya nirekta ko na doon sa mismong saksakan. Ampaw na kasi yung wire. Okay na siya, gumagana na po, nay. Yan o, ayun o, may extra pa ulit o. So yun mga par, ito yung pangalawang customer na inoffer sa atin ni Nanay Lita. Ay e-bike niya.
Yan yung nawala ng ilaw, tumabusina niyan, iniayos ko. Tapos na nawala nga yung ilaw.
Nawala ilaw, busina.
May ilaw lang wala.
Ah, ilaw lang. Ah, baka pundido po.
Baka ako
Taga saan, aray?
Kasi ang banggit kasi ano, alarm.
Ha? Kalaban. Talaga taga Laguna ka? Kano rin nakita?
layo na yung inabot na. Pero kung sa kalawang ka pa, hindi malapit sa bahay.
Opo. Apo, apo, malapit ako lang.
Sige ako. Alam ko din ang lugar na yun.
Kabilang bayan.
May busina na rin yan, oh. Ang wala lang ilaw.
Tapos, wala lang ilaw. Meron eh.
Ah, meron na?
<laughs> Meron.
O, di. Baybayin ko rin.
Ha?
Pagkagabi maliwanag, pagkagatong araw, kumisi, wala.
<laughs> Wala.
Baka ako malabo lang ako nga rin.
Ah, oh, meron. Meron na siya.
Hintay mo na, baka may pagagawa pa si Ben, ako naligo.
Wala. Okay lahat eh.
Ah, okay na?
<laughs> Oh, may ilaw, may busina.
Hintay mo na, narinig ang bata na yun.
Ito, high and low naman po ito.
Oo nga.
Yan. Nagana naman po lahat.
Parila.
So, yun, wala naman siya problema. Ano, okay naman pala siya.
Hintay mo na, sa CPNR na.
Ito, ang tinanggalan dito ito, di malakas sa church.
Ito talaga, wala na.
Wala na ilaw yan.
Ayun, pundido to.
Hindi, tinanggal na yan.
Ah, tinanggal yung connection? Wala, wala problema. Okay naman pala e-bike nila, sir. Yo.
Hindi ko lang alam kung ang wiper na yun eh, nagana pa.
Ilan taon na po ito?
O, sige, dalawa na.
Oh, tagal na rin, no?
Oo, napalitan ng battery.
Ba, nagana pa? Oo.
Eh, takot sa technician yan.
Baka nga.
<laughs> Takot sa technician yan. Mga ganyang e-bike eh.
Eh, ako
Pag darating yung technician, gumagaling eh.
may technician din, di lang lisensyado.
<laughs> Aray ko, hindi naman po. Experience lang din.
Ito, tumawag pa.
Yeah. Salamat po.
Salamat tayo ha.
Thank you po. Ayaw eh. Ayaw magpa ayos eh. Maayos daw siya. <laughs> Salamat po.
Yun mga par, may isa tayong customer ulit dito. Check natin. Oh, umaandar siya. Yung battery lang tayo mababa. Battery nga to. <laughs> Buti na pagdala ko. Yun yung battery.
One time use lang.
So, pag ginamit nila ng loob at agad. Testing natin. Oo nga, nawawala yung power.
Tama,
Battery po.
Battery po.
Palitan natin. Pero check ko muna para sigurado. So, yun mga par. Testing ulit ni ma'am. Ito kasi yung paahon kanina, hindi siya makaahon. Pati ako. Testing natin. So, mataas yan. Paahon. Oh, yun, ang bilis oh. Diba? Ang galing. So, ayun. Ang problema nila tapos. Kasi, ang dahilan yung wire. May nakabit.
Nakakabit pala.
Nakakabit yung 60 volts. Yan. Itong 60 volts kasi, pag lima yung battery gagamitin mo, ikakabit mo to para at least ano siya, gumana siya sa controller. Nakakabit kasi ito kaya mababa yung ano, hatak. So yun, okay na. Palit lang battery. Yan mga par. Ah, ma'am, salamat po pala. Ano po ba masasabi sa gawa ko?
Thank you po sa mabilis na transaksyon.
Yun.
Sana po ay madami pa kayong matulungan kagaya kong may sira sa e-bike.
Yun, salamat po.
God bless po.
Thank you, ma'am.
Sige po, thank you po.
Sarap ng lomi mga par. Nakasando na ako mamaya. May mga iba pang customer dito. Let's go! Ma'am, thank you po. Salamat po. Yun, may pupuntahan pa tayong isa. Kaya sinasamahan ako ni nanay, si nanay. Last customer. Mamaya biyahe tayo. So, wait. Sa likod po.
Na ano, nailaw.
Ah, alarm.
Alam ba yun? Ewan ko, hindi ko alam ang tawag doon.
Nag-iingay siya.
Hindi ho. Kaya lang, pag na, ano siya, ano siya na, nailaw.
Nagagalaw.
Kanina pa ho kayo?
Opo.
Nakita ko yung ano nyo eh. <laughs> Nasa Nicolas kayo.
So ayun mga par, ito yung pang-apat na customer natin. Testing natin ang issue daw, umilaw pag nagagalaw. Possible alarm.
Tsaka, pag inaala, ay pag iaano mo naman, nag-a-alarm naman.
Natin.
Pag inilalak. Pag halimbawa may dadate, may dadaan, pag napaganyan, nailaw siya, pag dinadaanan.
Sa alarm yun ma'am, disconnect na natin.
Wala naman yatang ano kapag ganyan, eh, pag inalis.
Bali, mawawala ng silbi to.
Ah, yung pag ano na.
Yung remote, opo. Dito po yung sa remote eh. Pag kinlik mo yan, mag-open na yan. Yan, yan yun.
Yan.
Papatay mo.
Di ba, mawala na ho yan.
Apo.
Ah, pag ganyan.
Oo, kasi ano yun, kumbaga warning lang din yung ano, pag-ilaw nito, pag nagagalaw.
Yung anong yon.
Yan.
Yan lang naman ho ang ano.
Pwede natin disconnect yun. Kaso mo, ayun, pag once tumunog na, matic yun, nakaset na yung alarm yan. Kaya pag nagalaw yan, o kaya may malakas na impact, magre-react yan.
Yan, yan. Pag ganyan. Ay, pinaggusto ng anak ko, patanggal daw.
Mawala yan.
Oho.
Tatanggalin natin yung alarm. Remote. Diba?
Okay lang ho. Yun lang naman ang gusto ko.
So ayun, tatanggalin natin yung alarm niya. Safe naman parking niyo, walang problema. Kung meron kasi yung parking na talagang nasa labas lang.
Wala naman ho mag-ano yan. <laughs> Pag dito din laan naman.
Yan. So, di-disconnect ko lang yung pinaka-alarm.
Kasi, be,
Naliligo ba ho?
Ito yung alarm niya.
wala na pala kayo manok.
Tanggalin ko lang yan. May may-ari ng e-bike. Ay, ma'am.
Yung wala na po.
Okay na e-bike niyo, ma'am. Bali, tinanggal ko lang din yung alarm.
Thank you po.
Huwag na ako isali ko ra ako.
Yan. Salamat po.
Thank you din.
Ayos.
Hey! Hey! Doon ka doon.
Nahabol.
<laughs> Sige na, thank you po.
Thank you.
Ma'am, salamat po.
SAM E-MOTOVLOG, pagtulong ay pangmalakasan, pagtulong ay bukal sa puso, yan ang iyong asahan. Sa mga charity ride, feeding program ay nandyan sa oras ng kalamidad, isa sa iyong maaasahan.
So yun, mga e-bike, mga par. Okay na. Tapos na, apat na customer na napuntahan natin.
Operation Relief ay sigurado.
Expected natin, next balik natin, baka sana marami magpagawa.
SAM E-MOTOVLOG, mahal ang tao. Sa panahon na kailangan ng serbisyo, e-bike rescue ay darating sigurado.
Para ulit na sulit yung punta.
Sa panahon na ikaw man ay nasiraan ng e-bike at repair ang iyong kinakailangan, siya ay laging nandyan, handang tumulong nang walang hinihingi na kapalit sa tulong.
Sulit yung pagod. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo mga sir sa tiwala na pinapakita niyo sa akin. Kahit malayo, kinuha ko sa schedule ko kasi.
Kaya ikay isa sa aking hinahangaan dahil sa busilak na pagtulong mo at kalooban.
Salamat po sa panonood. God bless.
Kaya Ikaw ang aking idolo SAM E-MOTOVLOG, talagang the best ito. SAM E-MOTOVLOG, salamat sa pagtulong mo nang walang hinihinging kapalit, kaya ikaw ang idol ko. SAM E-MOTOVLOG, sana'y dumami pa ang sumuporta ng mas marami ka pang matulungan. SAM E-MOTOVLOG.